Hello guys, good day po. Welcome back to our channel, Coins TV. At ito nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series dito sa 1 piso na NGC at BSP series. So dun nga sa nakaraang video natin, so bokya tayo dun sa ating coin hunting. At in-update lang natin yung year 2012 na mataas din ang halaga ng reverse 3 na year 2012. So tignan natin dito guys, sana makakuha tayo dito kahit semi hard to find or kung suswertehin, syempre yung 2005 na ating hinahunt talaga dito sa BSP. At yung mga error kung tayo ipapala rin. So tara guys.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
So ayan guys, hinati ulit natin sa dalawa yung ating 50 pesos. Sana pala rin tayo dito ng hard to find, syempre yung ating minimiti dito sa BSP. At 2017 naman dun sa NGC. Pero syempre bago tayo magsimula, maraming maraming salamat sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. Lalong lalo na doon sa nagsishare at mga nagla-like sa ating video. Maraming salamat po. Malaking tulong po yan kay Coins TV. So maraming salamat po sa inyong lahat. Maging sa mga silent viewer natin at yung mga viewers natin sa abroad at maging sa mga viewers natin abroad. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. At eto nga, proceed na tayo dito sa ating coin hunting. Ang ating first coin, 2019 na upper mint mark. So common. Ang hinahanap natin dito guys, 2017 at yung 2018 na upper mint mark. So ayan, at sisilipin lang natin to guys. Wala naman, medyo gas-gas lang yon. Common. Next coin natin, 2019 ulit na upper mint mark. At dito naman tayo sa BSP year 2011. So syempre, ang hinahanap natin dito yung hard to find na year 2005. Ayan, next coin, 2013.
Next coin, 2011, common. At 2019 na low mint mark. So common lang din yan. Next coin natin, 2014. So may pros din dito guys sa 2014, kaya titignan nyo yung inyong mga piso. Baka pros na yung hawak nyo, di nyo pa alam. Okay, next coin natin, year 2010, common. Next coin, 2015, common lang din. And 2013. Balik tayo sa NGC, year 2018, so common lang. Next coin, we have 2015. Pakadami ng 2015, oh, another one. Okay, next coin, 2018, common. And 2019 na upper, ay na lower mint mark. At next coin natin, 1997, na hindi na rin maganda yung kanyang. So silipin lang natin to guys. Puro tama na guys. So hayaan na natin dyan yan. At next coin natin, 2011, common. Next coin, 2018 na low mint mark. So common lang yan. At next coin natin, 2014. So silipin lang natin to guys. So wala naman, mukhang napipilang. Next coin, 2011. And next coin natin, 2019 na low mint mark. So common lang din. Next coin, 2011. And another 2015. Ang last coin natin guys sa ating first batch, 2013. So ayan, common lang din at bokya pa rin tayo guys dito sa first batch natin. So sana dito sa second batch pala rin tayo. Oy, gumising ka. <laughs> Sana swertehin tayo dito. Pero syempre bago tayo magsimula dito sa ating second batch, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button dyan at yung notification bell guys, huwag niyong kakalimutan para po updated ka po sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update sa ating channel. So ayan, proceed na tayo dito guys. Ang first coin natin, NGC, year 2018 na low mint mark. So common yan. Next coin natin, 2019 na upper mint mark. Common lang din. At syempre maraming salamat sa mga kapwa ko coin hunter dyan. At sa mga idol natin na coin collector, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta po dito sa ating channel.
Okay, at proceed na nga tayo dito guys sa ating coin hunting. 2014, so common. Next coin natin, 2018, common. Next coin, 2019 na low mint mark, so common lang din yan. At next coin natin, 2004, common. Next coin, 2015, common. Next coin natin, 2018 na low mint mark, so common. At meron tayong non-magnetic dito na year 2000. So ayan, non-magnetic siya guys, tignan nyo. Non-magnetic. So hindi na rin maganda yung kondisyon nito guys, kaya hayaan na natin yan dyan sa ating sirkulasyon. Okay, next coin natin, year 2010. So common. Oops, nalalaglag pa. Next coin, 2018 na low mint mark. So common lang din. Next coin natin, 2019 na low mint mark. So common. Next coin, so common, 2010. And another 2015, common. Next coin natin, 2019 na low mint mark. So common. At ito na naman ang isang maganda na naman na kondisyon, no? May luster pa guys. Year 2012. So yung una nating 2013, 2012. Ang pros dito guys, yung reverse 3. So ito maganda lang ang kondisyon, no? May luster pa. At year 2012 ulit siya. Ang gaganda ng na-encounter natin na 2012 ah. Okay, next coin natin, 2015. So common. Next coin, 2018 na low mint mark, common. Next coin, 2014, common. At next coin natin, <clears throat> common, 2019. At ang ating next coin, 2019, common. At ang ating next coin, year 2010. So, ayan, common pa rin. At ang ating last coin sa ating coin hunting guys, Year 2004. So ayan guys, bokya pa rin tayo dito sa ating coin hunting. At mag-update lang tayo guys. So ang i-update natin itong 2013. So alamin natin ang status nito ngayong 2024. So ito ay die 3 na 2013. So ayan guys, siya ay bold letters na die 3. So punta lang ulit tayo guys sa ating source, ang n.numista, para sa ating coin update, ang year 2013. So ayan, at punta ulit tayo dito kay Manong Google at i-search lang ulit natin dyan ang 1 piso BSP Numista. At lalabas na nga yan guys. So ayan, magnetic pa rin tayo dahil ang 2013 ay kabilang sa non-magnetic. Ay sa magnetic. Ano ba yan? Nalilito na. So diretso na nga tayo dito guys sa ating i-update. Ang year 2013. So ayan. Ang year 2013 guys, mayroon din dalawang klase. Isang reverse 3 at isa pa ulit na reverse 3 na frost. So ayun nga guys, so hindi frost yung ating nahunt. Kaya dito tayo sa reverse 3 na normal lang na may frequency na 24%. So napakalaki. Kaya masasabi natin yung ating in-update ay common lamang. Pero ito ang kanyang collector's value guys o price appraisal. Dito sa good condition at very good, meron siyang 7 pesos at 30 centavos. At dito naman sa fine at very fine, 9 pesos at 50 centavos. So same lang din ulit silang dalawa. At dito naman sa extra fine at AU condition, same lang din silang dalawa, 15 pesos. At dito naman sa uncirculated ay 33 pesos. So ayan guys, ang uncirculated ay 33 pesos. At dito naman tayo sa hard to find din to guys, oh. 0.9% ang kanyang percentage o frequency. Kaya masasabi natin na medyo mahirap din talagang makita to.
Ang frost ng 2013. So mas maliit pa to sa frequency nung year 2005. Kung di ako nagkakamali, ang year 2005 ay 1.1%. Pero ito ay 0.9%. So ayan guys, ang kanyang bold letters, reverse 3 na frost. So frosted guys, yung isang variation ng 2013. At dito sa kanyang price appraisal, sa kahit anong kondisyon ay wala. Pero 100% guys, medyo malaki-laki ang value nito compare dito sa reverse 3 na common. So ayan guys, ang status nung year 2013 na ating in-update, common. At ang hard to find nito guys, yung isang klase, yung frosted. So frost siya, harap at likod. Okay, yun lamang guys. Maraming salamat pong muli sa mga sumama dito sa ating coin hunting. At kung meron kayong frosted na 2013 guys, comment down below. At kung ilan yung hawak nyo para malaman natin kung hard to find talaga itong 2013 na frost. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat guys. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. Keep safe always and God bless.